Aminin ko sa inyo na nitong mga nakaraang araw, eh talaga namang malaki ang pinagdadaanan ko sa buhay. Isa sa pinakamalaking rason kung bakit ako nagbe-breakdown ng ilang araw na din dahil nga sa pagkawala ng page ko. Marami na rin kasi sa inyo ang nagtatanong at marami na nga rin naghahanap, kaya naman sasabihin ko na sa inyo kung ano nga ba ang nangyari. Na-unpublish kasi yung page ko ng MenggayVLOG na merong one point four million at walang kasiguraduhan kung kailan nga ito maibabalik. Sabi, ilang araw na rin ang lumipas simula nung umiiyak at gumangawa ako ng dahil sa page na yan. Pero sabi ko nga, tuloy ang buhay. Pero sa ngayon, dito muna ako mag-upload sa page ni Bebu at baka sa mga susunod na araw ay palitan ko na rin niya ng pangalan. For today's ganap nga, nang matigil na nga ang aking pagbe-breakdown, magbubukas na muna ako ng mga parcel na naipon na talaga. Yun naman ang nagpapakalma sa ating mga umiiyak, itong mga sandamakmak na parcel na na-deliver na. Naksyuta? Karamihan nga sa mga parcel na to ay nagsidatingan nung bago pa nga lang kami mag-opening, kaya naipon ng ganyan. Nung mga nakaraang araw kasi eh, nawawalan na talaga ako ng gana mag-vlog, kaya lang marami talaga naghahanap ng mga videos ko. Marami na din nag-P M sa akin kung ano nga ba nangyari sa page ko at kala nila binlock ko sila. Ayun nga, na-unpublish siya guys at hindi ko talaga alam kung kailan nga maibabalik. Naksyuta. Diyos ko, ikwa ko may nga stress kay ngalting page siya yan. Pero ayun nga, mabalik tayo dito sa binubuksan ko. Nagbukas nga pala ako ng mga parcel na ang laman ay puro car accessories. Order kasi ko ng maraming accessories para sa kotse nang ma-renovate ko nga yung itsura ng sasakyan ko. Eh kapag ka tinitigan mo, parang hindi babae ang may-ari. Naku nga pinabuksan kay Bebu ang unang dumating, ito yung mga cover ng upuan na universal na leather lang. Alam ko na rin kasi talaga gusto magpa-leather ng upuan, kaya lang wala talaga akong oras, kaya naman yung mga universal na lang yung binili ko. Alam Diyos ko, mapali na yung buntok kay Bebu eh, nabalo ko mga ano na yung ayusan, naksyota. Aman ko pa naman dili yung maiinit ang ulo, kaya pinaalis ko na nga siya at ako na nga lang ang naghanap kung paano ko to gagawin. O diba, napakaganda ng pagkaka-fit niya, huwag kasi daanin sa init ng ulo. Lang yan, hindi ka lang pwedeng maglagay sa harapan ng cover dahil pwedeng pwede rin dito sa likod at napakamura lang nito. Alang, hindi to pwede sa mga syunga bells. Abay, ilang oras din kasi ang lumipas bago ko rugo maayos lahat. Ayos at mailagay ko na nga lahat ng cover. Syempre, kinuha ko naman yung mga car accessories na lalagay ko nga dito sa loob. Tagal ko na kasi talagang pinaplanong ayusin itong kotse na to. Kaya lang ngayon lang talaga ako nagkaroon ng oras. Kung ano-ano mga accessories nga ang mga pinagbibili ko at lahat ng mga to ay kulay pula. Sinadya ko talagang kulay pula lahat ng bilhin para habang nagdadrive ako feeling ko kontrabida ako, naksyuta. Habang nilalagay ko nga itong mga to, eh tawang-tawa nga sa akin si Bebu. Sabi niya sa akin lahat daw na nakakalisangan alam kong ilagay. Pero ayun nga, hindi pa nga natatapos at hindi pa nga dumadating lahat ng mga pinag-o-order ko. Eh natutuwa na nga ako sa kinalabasan. Asahan nyo sa mga susunod na araw, pati preno niyan kulay pula na din. Naksyuta. Tapos nga noon ay naligo lang ako dahil pupunta nga ako ngayon sa resto. Pero bago nga lahat ay may dumating na naman akong parcel, kanyaman.
Dumating naman na to ay kakailanganin ko nga sa resto, kagaya nga nitong sandamakmak na mga basahan. Bili nga rin ako ng mga sign na nakalagay ay reserve. Bago nga ako umalis ay muntik ko na nga makalimutan na kailangan ko muna mag-skincare. Kaligo ko nga itong toner ng Beauty Derm ang ginagamit ko at napakahusay niyan, talagang lahat ng marka mo sa mukha matatanggal. Bilis din ako maubusan niyan dahil halos panligo ko nga araw-araw. After nun, ito naman ang sinusunod ko, itong malupitan nilang serum na ang ganda-ganda rin talaga ng effect. Pricey lang talaga tong si Beauty Derm pero promise napakahusay nito, lahat talaga ng mga sumpa ko sa mukha ay napatay niyan. Gusto ko kasi mag-blank set, itong regular set na ang ginamit ko at talaga naman na-maintain ang pagka-glowing skin ko, kalaguma. Kahanap naman sa update sa saging na pinahihinog ko ay Diyos ko, hanggang ngayon nandyan pa rin siya sa puno. Ko sa inyo, abe, baka mauna pang maibalik yung page ko kaysa mahinog itong saging na to. Ipupunta nga kami ng resto ngayon at kasama ko nga si Angeline Mapagmahal. Kaya lang hindi kami nagkotse ngayon ay pinatinted ko nga muna kay tatay yung salamin ng kotse. Paano mo hindi papatinted? Kinikindatan ako ng mga truck driver. Naksyota. Tinga ako dito sa office ay meron lang pinapirmahan sa akin tong si Boss Bob. At after naman noon ay pumasok na nga ako dito sa resto namin. Nakakatuwa naman talaga dahil araw-araw na bumibisita ako dito ay napakarami talagang tao. At kapag kami umaalis sa table ay may dumadating din agad. Alam nyo ba, tuwing tinitingnan ko yung mga customer namin at punong-puno itong resto ay napapalitan talaga ng saya yung lungkot na nararamdaman ko araw-araw. Naman pala lagi ko binabanggit noon sa mga vlogs ko na kailangan ko talaga mag-invest ng business dahil hindi ko nga alam kung hanggang kailan yung buhay ko sa pagbablog. Nasabay kasi talaga sa pagkawala ng page ko ang pagbubukas nitong resto namin at ito pala siguro talaga ang plan ni Lord para sa akin. Nakaraang araw kasi talaga sobrang hirap at hindi ko talaga matanggap na wala na nga yung page ko. Pero syempre ayoko naman magpaka-O A sa inyo. Hindi naman siya forever mawawala. Hindi lang talaga alam kung kailan nga maibabalik. Pero ayun nga, mabalik nga tayo dito sa resto namin. Grabe, napakarami nag-celebrate ng birthday ngayon at nakakatuwa nga dahil dito nila napili mag-celebrate sa Heart and Soulmate X MenggayVLOG. Naubos nga ang pa-birthday cake ko sa dami na nag-celebrate at nag-blow ng candle ngayong gabi. Pero ayun nga, magsasara na nga sana kami ng resto dahil anong oras na rin to. Pero maya-maya may humabol pang isang customer na ito nga si K T B na fresh from Okoy King. Kalago ng K T B, pinagsaservan pa siya ni Shaira Vlogs ngayon. Kaya kung gusto nyo pa akong marinig at makita araw-araw, abe, i-follow nyo tong page na to. Naksyuta.
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in guys, sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata.
Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!